Huling tanong, pera o will?
Will! Will! Mami, huwag makikita ko.
Kaya, kayo na marunong makiramdam. Ano ang dapat na piliin? Pera o will?
Mami, 3,000 na!
Isa!
Plus 20,000 na total of 70,000 pesos na, Mami.
Oh.
Pera na po.
Pera na.
Opo.
Tama naman si Leo kung ano ang gusto ng ating mga kababayan. Di ba?
Wala.
Ayan, nagtatalo po silang dalawa.
Sige, sige.
Hindi lang yan. Pwede tayo mag-ihera. Ako ano. May na lang nga po.
Awa naman ako. Yun na lang nga po, sabi niya. Sige, mami.
Makakaalis na tayo.
Will po. Will.
Ang sabi ng bata, pera na, ayaw niya. Ang sabi ng nanay, wala tayong matitira, papaalisin tayo ron. Eh, kung wala kang laman yan, ang gusto nyo, sa pera o sa will?
Opo, si Bokya yan. Will tayo tayo.
Ito na yun yung ano, bahay. Wala tayo titiran. Chance na natin to, anak. Sige na. Diba sabi mo, red ang pipiliin natin pag natanggap tayo rito? Diba?
Oo nga.
Chinese New Year?
Oo nga. Eh, ano kung BOKYA?
Yes. Bali na, anak, at least tinry natin yung chance natin.
Sandali. Diyan kasi, kakausapin ko lang siya. Diyan ka lang, nanay. Tabi na. Tayong dalawa. Tayo ikaw lang dalawa. Anong gusto mo? Pera o will?
Will po. Ay, hindi po. Pera.
Pera na.
Opo.
Okay. Diyan ka lang, nanay. Kami mag-uusap. O, 50,000 na? Okay. O, 50,000. Sigurado ka? Masaya ka dyan? Sino? <laughs> Dito ko siya.
Hindi na nga lang.
Okay na. So ano nga gusto mo? Pera na? O will? Will?
Opo.
Ah, sigurado ka?
Opo.
Ayaw mo ng pera?
Kasi po ano eh, wala po kaming pera.
Ito nga ang pera eh. Oh. Huling tanong. Sige, nanay, samahan mo na anak mo. Sa pera, sa will!
Okay, BOKYA yan.
Bokya yan.
Wala tayong magagawa, anak.
Okay na?
Pray tayo eh, ha?
Ano? Pera will.
Ah!
Will. Mabigat sa bata ang will, pero yun ang gusto ng nanay. Ang laman!
Ay!
Iya.
Naawa ko kay Rio eh. Naawa ko sa bata eh.
Eh, pera, walang laman yan.
Baby, pera will.
Will po. Will.
Sigurado ka?
Will.
Si nanay kasi eh. Eh, kayong bahala.
Pera. Pera yan.
Pera na, will.
Will.
O, will daw. Sige. Wala na akong magagawa. Lahat ginawa na natin. Ang gusto niya ay will.
Kaya
Ang laman ng will.
pera sabi.
Pera yan.
Sigurado ka, Rio?
Opo.
Will.
Opo.
Wala na akong magagawa. Ginawa ko na lahat. Pero yun ang gusto niya.
Pera talaga dapat.
Ang gusto nila ay will. Ang laman ng will. Ah!
Kasi
Ako po si nanay eh.
Okay lang. Okay lang.
Nawala tuloy yung pera niya.
Sige si nanay. Okay lang. Hindi bale, meron naman kayong 20,000, ha? Okay naman, may cry. Okay lang, may cry naman kayo. Sige na. Thank you very much! Nasa, okay. Ito mo, tingnan nyo yung yellow green. Nandito sa yellow green.
Tama si desisyon ng bata.
Nasa yellow green, yellow green.
Bakit ano man pera nga ang gusto ng bata, basta wala daw silang pera.
Yellow green. Yellow green po natin. Nandito po ang ating Mega Japa.
Kaya lang.
Pusha. Ang ating pusha naman. Nandito naman po ang ating 1 million na pusha. Pusha. Alright. Kompleto mga ating mga japa. Thank you very much.